Malamig na simoy ng hangin ang sumasalubong kay Lando habang pinapatakbo niya ang kanyang lumang jeepney. Galing siya sa bayan ng Lucena at pauwi na sa kanilang maliit na baryo, ang Barangay San Felipe. Ang langit ay madilim at mabigat, senyales ng paparating na bagyo. Ang mga daan ay halos hindi makita sa kapal ng ulan na unti-unti nang bumabagsak. Alam ni Lando na kailangang makauwi agad, pero malayo pa ang kanyang tatahakin. Habang binabaybay ni Lando ang malubak na kalsada, sumagi sa isip niya ang mga kwento ng mga matatanda sa baryo. Ayon sa kanila, sa mga bagyo o malalakas na ulan, nagpapakita ang Santelmo. Isang nakakakilabot na bola ng apoy na gumagala sa kalsada, naghahanap ng mga naliligaw o mga nagkasala sa nakaraan. Maraming kwento ang umikot tungkol sa mga driver na hindi na bumalik matapos makasalubong ang Santelmo sa gabi. Pinipilit ni Lando alisin sa isip ang mga kwento, ngunit parang sumasabay ang kilabot ng kwento sa buhos ng ulan. Nasa kalagitnaan na ng madilim at liblib na kalsada si Lando nang mapansin niyang tila naligaw siya. Hindi pamilyar ang mga puno at kalsadang tinatahak niya. Wala na siyang nakikitang ibang sasakyan o kahit ilaw ng mga bahay. Nagsimula siyang kabahan, lalo na't ang ulan ay bumuhos na ng todo. Pinilit niyang hanapin ang tamang daan, ngunit parang mas lalo siyang naliligaw. Nakaramdam siya ng kaba na unti-unting umaakyat sa kanyang dibdib. Bigla na lang may liwanag na sumulpot mula sa kanyang kaliwa. Sa gitna ng malakas na ulan at dilim, may isang maliit na bola ng apoy na unti-unting lumulutang sa kalsada, papalapit sa kanya. Mabilis na inisip ni Lando na baka isang kandila lamang ito na naiwan ng isang tao. Ngunit napansin niyang lumalaki ang liwanag habang lumalapit ito sa kanyang jeepney. Kinilabutan siya, lalo na nang maalala niya ang mga kwento tungkol sa Santelmo. Habang pinagmamasdan ni Lando ang bola ng apoy, napansin niyang lumalaki ito at tila bumibilis ang paglapit. Tumayo ang balahibo niya sa takot. Napagtanto niyang totoo ang mga kwento, ang Santelmo ang nakikita niya. Sa takot, inapakan niya ang silinyador at mabilis na pinaandar ang kanyang jeepney. Ngunit habang tumatakbo siya, napansin niyang kasabay niyang sumusunod ang Santelmo. Hindi ito nawawala. Lumalaki pa ito at tila nagiging mas maliwanag sa bawat sandali. Nasa gitna ng kanyang pagtakbo, hindi maalis ni Lando ang tingin sa likod ng kanyang sasakyan. Patuloy ang Santelmo sa paghabol sa kanya, tila sinasakop ang buong kalsada sa likod ng kanyang jeep. Para itong isang nag-aalab na bulkan na sumasabog sa dilim ng gabi. Ramdam ni Lando ang matinding kaba, at halos hindi na niya makita ang kanyang dinadaanan dahil sa kanyang takot.
Mabilis na tumatakbo si Lando, ngunit hindi pa rin siya makatakas. Lumingon siya sa kanyang rearview mirror para tingnan muli ang Santelmo, at doon niya nakita ang pagbabago. Mula sa simpleng bola ng apoy, naging isang mukha na ito. Isang bungo na nag-aalab ang itsura, na parang may nakakatakot na ngisi sa kanyang mga labi. Ang mga mata nito ay dalawang malalim na butas, ngunit parang nakatingin ito ng direkta kay Lando. Kumakabog ang kanyang dibdib sa takot. Habang patuloy ang kanyang pagtakbo, tila nararamdaman ni Lando na mas lalo pang lumalapit ang bungo. Ang bawat segundo ay parang mas bumibigat ang kanyang loob, at ang paligid ay tila nagiging mas madilim, ang liwanag ng bungo lamang ang nagbibigay daan sa kanyang nilalakaran. Ramdam niya ang init mula sa nag-aalab na bungo, na parang sinusunog ang kanyang likod kahit pa malayo pa ito. Hindi na niya alam kung saan siya patungo o paano makakatakas. Sa gitna ng matinding takot, nagsimula siyang makarinig ng isang malalim at matining na boses, tila humahalimuyak mula sa bungo. Hindi niya maintindihan ang mga salita, ngunit nararamdaman niyang ang boses ay puno ng galit at puot. Ang tunog nito ay parang nagmumula sa ilalim ng lupa, at sa bawat salita ay parang may bigat na bumabagsak sa kanyang dibdib. Walang ibang magawa si Lando kundi humiling ng tulong. Sa gitna ng kanyang pagkataranta, taimtim siyang nagdasal habang patuloy sa pagmamaneho. Sinusubukan niyang takasan ang bungo kahit alam niyang walang kasiguraduhan ang kanyang patutunguhan. Nararamdaman niyang mas mabagal na ang kanyang pagmamaneho dahil sa sobrang takot at panghihina ng kanyang katawan. Sa wakas, sa isang bahagi ng kalsada, nakita ni Lando ang isang malaking tulay na halos wasak na dahil sa lakas ng ulan at baha. Alam niyang wala na siyang pagpipilian kundi huminto. Hinarap niya ang kanyang kinatatakutan, ang bungo. Bumaba siya sa jeepney, basa na sa ulan, at nakatingin diretso sa nag-aalab na bungo na papalapit sa kanya. Sa kanyang pagkatakot, inalala ni Lando ang sinabi ng isang matandang albularyo sa kanilang baryo. Ang Santelmo ay hindi nakakapinsala sa mga taong malinis ang konsensya. Ngunit para makaligtas, kailangan siyang mag-alay ng isang bagay na mahalaga. Dali-daling hinubad ni Lando ang kanyang paboritong amuleto, isang antigong kwintas na pamana pa ng kanyang lolo. Binato niya ito papunta sa bungo. Biglang huminto ang bungo, tila nagdalawang isip. Ang apoy na bumabalot dito ay unti-unting kumalma, at ang nag-aalab na mukha ay nagsimulang maglaho. Kasabay ng pagkawala nito ay ang pagdilim ng paligid, na parang isinama nito ang lahat ng liwanag. Pagkatapos ng ilang sandali, ang Santelmo ay tuluyan ng naglaho, iniwan si Lando na nanginginig sa ulan. Sa sobrang pagod, napaluhod si Lando sa kalsada, ngunit doon niya napansin ang unti-unting pagtila ng ulan. Bumalik na ang normal na dilim ng gabi, at ang mga puno at kalsada ay tila naging tahimik ulit. Nakatayo si Lando, nanginginig man, ngunit buhay.
Ang Santelmo ay naglaho na, at alam niyang nalampasan niya ang isang bagay na higit pa sa kwento ng mga matatanda. Bumalik si Lando sa kanilang baryo, dala ang kwento ng kanyang kababalaghan. Naging usap-usapan ito ng mga tao, at marami ang nagsabi na isa siyang mapalad na nakaligtas. Ang barangay ay hindi na tumigil sa pagkwento tungkol sa mga gabi ng bagyo, ngunit ngayon, alam nilang may isang driver na tumakbo mula sa kalye ng kamatayan, si Lando, ang nakaligtas sa kalye ng Santelmo.